Bawat segundo, ang Earth naglalabas ng libu-libong invisible messages sa space, mga television broadcast, military radars, cell towers, deep space research transmissions. Karamihan sa kanila ay kumukupas lamang sa cosmic background, ngunit ang ilan ay hindi. Ang ilan ay sadyang pinaputok na parang mga bala, makitid, nakafocus, direktang nakatutok sa mga partikular na bituin. Dala-dala ang mga mensaheng nagsasabing, nandito lang kami. Mga mensaheng nagdadala ng ating chemistry, ating biology, ating lokasyon, ang ating pagkakilanlan. At sa ngayon, naglalakbay pa rin ang mga mensaheng yan sa iba't ibang star system, sa iba't ibang tahimik at sinaunang kadiliman ng Milky Way. Babala ng ilang siyentipiko na isa itong malaking pagkakamali. Sinasabi naman ng iba na ito ang tadhana ng sangkatauhan. Ngunit ang katotohanan ay mas nakakabagabag. Ang mga signals na ito, hindi na maaaring bawiin. Naroon na sila at maaaring may kung anuman o sino man ang nakikinig na. Tumitindi ang Cold War. Kakabuo lang ng NASA ng Estados Unidos. Kapapadala lang ng Soviet Union kay Gagarin sa space at parehong panig, desperadong patunayan ang kanilang technological superiority. Kaya gumawa ang USSR ng isang bagay na matapang. Gamit ang napakalaking 70 meters RT-70 transmitter, nagpadala sila ng isang coded radar burst sa Venus. Ang mensahe ay hindi poetic, hindi din scientific. Tatlong salita lamang. Peace, Lenin, USSR. Simpleng Morse code, isang political statement, nagpapanggap bilang science. Mensahe para sa kalaban sa Earth, hindi para sa mga aliens. Pero ang universe, walang pakialam sa politika. Kapag ang signal lumabas ng Earth, hindi na ito hihinto. Ang transmission na yan mahigit 60 light years na ngayon mula sa ating tahanan, patungo sa mga hindi kilalang bituin. At hindi lamang ang Venus ang target, ang beam nag-overshoot. Patuloy ito naglalakbay sa deep space, sa likod ng Venus. Ito ang unang accidental broadcast para sa mga extraterrestrials. Kinakailangan ng NASA na magpadala ng dalawang maliliit na spacecraft na maglalakbay lagpas ng Jupiter at Saturn. Ngunit may ibang idea si Carl Sagan.
If something finds these probes, they should know who sent them.
Kinuha niya ang astronomer na si Frank Drake, ang lumikha ng Drake Equation, at ang artist na si Linda Salzman Sagan. Magkasama nilang dinisenyo ang isang 15 by 23 cm gold anodized aluminum plate na naglalaman ng dalawang nude human figures, isang pulsar map na siya magtuturo ng lokasyon ng Earth, diagram ng hydrogen transition frequency, at silhouette ng spacecraft para sa scale. Ito ang unang sinadyang imbitasyon sa daigdig. Ang Pioneer 10 ay mahigit 134 astronomical unit na ang layo patungo sa constellation ng Taurus. Ang Pioneer 11 ay patungo sa Aquila. Kung sakaling isang advanced civilization ang makakadiskubre nito, sinasabi sa kanila ng plake kung saan tayo eksaktong makikita. Para sa ilang siyentipiko maganda ito, pero para sa iba, kapabayaan. Isang maalinsangan na gabi sa Puerto Rico, pinakawalan ng pinakamalaking radio telescope sa mundo ang pinakamalakas na broadcast na nakatutok sa mga bituin. 1,679 binary digits, isang encoded na mensahe na nagpapakita ng numero mula 1 hanggang 10, atomic numbers ng hydrogen, carbon, nitrogen, oxygen at phosphorus, chemical structure ng DNA, human figure kasama ang encoded na height, diagram ng solar system, at representation mismo ng Arecibo dish. Pero narito ang sikretong hindi naririnig ng karamihan. Pinili ang destinasyon na M13 para sa simbolismo, hindi sa praktikalidad. Ang star cluster ay 25,000 light years ang layo. Sa oras na makarating ang mensahe dito, wala na roon ang M13. Ang mensahe ay isang demonstrasyon, isang palabas, isang scientific spectacle. Pero walang pakialam ang universe sa ating mga intensyon. Nasa labas na ang signal ngayon, mananatiling maglalakbay. Nakakabit sa bawat Voyager spacecraft ang isang 12-inch gold-plated copper disc na naglalaman ng 116 encoded messages, greetings sa 55 languages, whale talk, heartbeats, mother and a child, geography ng Earth, si Beethoven, Bach, Stravinsky, kanta ni Blind Willie Johnson, Johnny B. Goode ni Chuck Berry. Ito ang pinaka-intimate human artifact na na-launch sa space. Mahigit 14.8 billion miles na ang layo ng Voyager 1 sa interstellar space. Kung madidiskubre ito ng mga alien, hindi lang nila malalaman kung sino ang nagpadala nito. Malalaman din nila kung ano ang nararamdaman natin.
Ito ang mga mensahe. Noong 1999, Cosmic Call 1. Noong 2001, Teenage Message. Noong 2003, Cosmic Call 2. At ang target, 16 Cygni, Ursa Major 47, Ursae Majoris, at iba pang sun-like stars within 70 light years. Hindi tulad ng Arecibo, ang mga mensaheng ito ay ginawa para may makarinig. Naglalaman ito ng mga math and logic tables, 3D models, Earth maps, music, digital files, scientific description ng humans. Ang pagpapatakbo ng mga transmitter na ito ay nagkakahalaga ng libu-libong dolyar kada oras, ngunit itinuloy pa rin ng Ukrainian team. Ang sabi nga ng isang astronomer na si Alexander Zaitsev.
If we do not speak, we will never be heard.
At ang sagot naman ng ibang scientist,
If we speak, we may not survive who hears us.
noong 2008, nagtransmit ang NASA sa Polaris. Pinadala ang Across the Universe sa kanta ng Beatles. Nagustuhan ito ni Paul McCartney. Hindi nagustuhan ng mga astrophysicist. 500 personal messages naman ang pinadala ng Australia sa Gliese 581c noong 2008. Noong 2009, ang Hello from Earth, 25,000 messages, stored, encoded, transmitted. 2010 ang Doritos Transmission. Oo, tama ang narinig mo. Isang potato chip commercial, pinadala sa mga bituin. 2012 ang reply sa Wow Signal. Pinadala sa orihinal na coordinate sa Sagittarius kung saan nag-originate ang 1977 Wow Signal. Naglalaman ito ng mga imahe, ASCII messages at ilang submissions galing sa publiko. Sa unang pagkakataon, milyong-milyong tao ang nagsasalita sa universe. Ngunit wala pa rin tayong idea kung sino ang maaaring nakikinig. Pati ang problema sa climate change at pag-alala sa kinabukasan ng sangkatauhan, pinadala na din natin. Prime numbers, math, logic sequences, at musical compositions. Ang mensaheng ito ay darating sa Luytens B sa taong 2030. Ibig sabihin kung may agad na sasagot, maaari tayong makatanggap ng tugon mula sa isang alien civilization sa taong 2042. Isang petsa na hindi pinagsisigawan ng mga scientist, pero alam nila ito.
Ang tanong ay, dapat ba nating gawin ito? Ayon sa ilang scientists gaya nila Frank Drake, Carl Sagan at Alexander Zaitsev, napakatahimik ng universe at ang katahimikan ay mas mapanganib. Hindi naman sang-ayon sila Stephen Hawking, David Brin at Michio Kaku. Babala ni Stephen Hawking.
The civilizations we contact may be vastly more advanced. Meeting them could be like Native Americans encountering Columbus. That didn't turn out well.
Ang bawat mensaheng pinapadala, pinapakita ang ating biology, ang ating chemistry, ang ating technology, ang eksaktong lokasyon natin. Kung gugustuhin ng isang extraterrestrial civilization, madali nila tayong makikita. Kung may extraterrestrial signal na madedetect bukas, sa unay magmumukha itong isang anomaly sa mga data mula sa mga lugar kagaya ng Green Bank Telescope sa West Virginia, FAST Observatory sa China, Parkes Observatory sa Australia, Allen Telescope Array sa California, isang spike sa narrowband radio, isang repeating prime sequence, isang Doppler shift na nag-i-indicate ng isang movement. Tapos ay panic, lockdown ng mga gobyerno sa observatories. Magkakaroon ng leak sa mga balita, magkakaroon ng mga riots, magkakalamat ang relihiyon, ma-activate ang mga military protocol. Pero ang pinaka nakakatakot, ang reply na ating matatanggap, hindi lamang isang signal, kundi patunay ito na naririnig nila tayo, naiintindihan nila tayo, at malapit lamang sila para makapagsalita pabalik. Sa ngayon ng ating mga mensahe, bawat isa sa kanila naglalakbay pa rin. Ang signal ng Soviets noong 1962 ay naglalakbay sa space sa pagitan ng Cygnus at Lyra. Ang mensahe ng Arecibo ay tumatawid sa outer arm ng Milky Way. Ang Cosmic Call 1 ay papalapit sa bituing 16 Cygni. Ang mensahe ng METI sa Luytens B ay darating sa loob ng wala pang isang dekada. Naroon pa rin silang lahat. Dala ang ating tinig, ang ating identity, ang ating lokasyon. Kung may makakarinig sa kanila, malalaman nila kung paano tayo eksaktong hahanapin. At kung walang makakarinig sa kanila, kung mananatiling tahimik ang universe, kung ang libu-libong bituin ay hindi kailanman tumugon, ibig sabihin ng katotohanan ay mas malala pa. Ibig sabihin, nagsasalita tayo sa isang napakalaking sementeryo, isang universe kung saan ang bawat ibang sibilisasyon ay wala na. Alin man dyan, nakakatakot ang may sumagot at ang walang sagot ay mas nakakatakot pa. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa Random Pinas.